Ano ba yan? Nakatutok ka na naman ang aga-aga.
Tsura mo, ang gulo-gulo mo. Ang gulo-gulo.
Bakit?
Alam mo ba sa palengke, doon sa grocery, pa-expired na silang lahat. Expired, tinitinda pa.
Ganun talaga, kailangan daw ibenta kahit bulok na. <laughs>
Kayamot, nakakayamot, nakakayamot. Para silang panindang expired.
Alam nyo, eto ha mga kabatang helmet, nabisi lang po ako sa aking napaka-productive na weekends, videographer.
Yeah?
Matay naman tayo ng Nanay Party List <laughs> kay Nanay Ching.
Woohoo! Nanay! Iboto nyo!
Nakakaloka sa Tondo yan. Pero ito nga mga kabatang helmet, balita ko. Hindi pa nag-uumpisa, videographer, ang campaign period. May umayaw na.
Ha!
May umalis na.
Ha!
So ito ba sinasabi nilang bagong Pilipinas,
Expired na lahat!
expired na kagad.
<laughs>
<laughs> Kasi ano na eh, parang bago.
Same, same lang eh.
Oo, same, bago naman. O ito, basahin nyo. Nagtataka lang ako mga kabatang helmet. Bakit nung una pa lang, di ba, videographer, bago nag-announce ng ganyang slate ni PBBM, kung ayaw mo talaga, di sana hindi ka na palagay ng pangalan doon.
Ah. Oh.
Kasi may taas-taas pa naman ang kamay nyo sa stage. Di ba? Pag kasi tinaas ang kamay, videographer, ibig sabihin, kasangga ka nung ano, prinsipyo eh.
Oh. Ah. Oh?
Ng ano na yan, slate na yan, ng grupo na yan.
Talaga?
Siyempre, ikaw ba papayag na itaas yung kamay mo kung hindi mo naman kaparehas ng point of view or ipinaglalaban itong mga taong makakasama mo?
Ay, same point of view. Eh di pare-pareho pala silang expired.
Yes! Expired na naman!
Wala lang.
Kasi luma na eh, di ba?
Eh, luma.
Pag expired, mga kabatang helmet, luma na.
Lumulubo na.
Di ba? Lumulobo na.
Nakakaan...
Panis na yan! <laughs> Kaya dapat, tayo sa bago. Yung bago na. Kung narinig niyo naman si Mr. Ted Failon kanina, videographer, no?
Oo.
Diba? Doon tayo sa may bago kasi, mga kabatang helmet.
Oo.
Bakit natin hindi i-try o subukan itong mga bagong to? Bakit tayo magtitiis sa panis? Kayo nga mismo, diba?
Ulit-ulit?
Ayaw nyo ipakain sa mga anak nyo yung panis, yung may amag, yung may ano. Diba, videographer?
Oo. Ano, titiisin mo na lang parate yan.
Diba? Gusto mo, diba? Gusto nyo bago, diba? Alam ka naman kainin nyo pa yung may amag at yung panis na, edi lalo kayo nagkasakit, di ba?
Ah. Tapos kukunin nyo pa ulit.
Imbis na, oo, imbis na healthy kayo, magkakasakit kayo pag kinain nyo pa yung mga expired na yan, di ba? Pero ito nga, videographer, nakakaloka lang talaga, no? Bigay ng pahayag si Super Ate.
Ha! Sino si Super Ate?
Si Senator Imee!
Super na nga!
O, diba?
Ay, di ba friendship siya?
Alam ko, friendship sila ni Madam Sara Duterte. Pero di ba, videographer, dapat nung una pa lang, kung ayaw mong mapabilang dyan sa slate na yan, di sana, sinabi mo, hindi yung after the convention or after nyong ipangalangdaan sa buong mundo na kayo ang magkaka-team, eh, sa susunod na araw, sumunod na araw, bumigay ka na.
Mm. Mm. Ay, bakit?
Eh, ito pa, videographer, yung pahayag naman ni Mr.
Hmm.
Ping Lacson.
Hmm.
Tama ba ang pagkakaintindi ko dyan?
Ping Lacson?
Yes. Parang meron din siyang sinabi na tatakbo siya as an independent candidate. Pero siya daw ay nagpapasalamat kasi napabilang siya dito sa coalition na ito.
Oh.
Mega-mega taas yung kamay nyo.
Free, free exposure.
Pero ang point ko dyan, mga kabatang helmet, kung ayaw mo talaga at hindi kayo parehas ng paniniwala, ng prinsipyo, eh bakit pupunta ka pa ron at magmamega taas ng kamay?
Ano na naman?
Di ba? Ako ay ayokong itaas ng kamay ko ng isang tao na hindi kami parehas ng paniniwala or ng prinsipyo.
Mm.
Bakit ako magpapataas ng kamay?
Frenny!
Oh.
Frenny, taas mo naman ang kamay ko, Frenny.
Kaya, videographer, mahalaga talaga ang pagtaas ng kamay.
Same tayo, Frenny. Oo, doon nakikita eh.
Diba? Doon nakikita kasi parehas tayo. Parehas tayo ng paniniwala, parehas tayo ng utak, parehas tayo
Expired!
expired. <laughs> Luma na yan.
Luma na yan eh. Gusto mo pa din ng luma.
Pero ayan nga mga kabatang helmet, anong masasabi nyo? I-comment down below nyo na dyan. At sa mga nakamiss sa atin, especially si Sir Boogie, videographer.
<laughs> Ah, see me and my music.
Magandang shoutout Sir Boogie. Huwag kayong mag-alala, oo, syempre si, ano, Sir Me and My Music din.
Siyempre marami kayo.
Pero ayan nga, at syempre si Nanay Maxima, videographer.
Mm. Siyempre, Sir Aish.
At si Sir Aistero, at kayong lahat.
Marami.
Pero ito kasi yung mga halos araw-araw natin nakakausap through PM, videographer.
Ah.
Pero ibabalik natin ang poll question natin dahil yan daw yung namimiss ni Sir Boogie, videographer. So ayan nga mga kabatang helmet, ay ang ating comment of the day ngayon. Basta para sa inyo muna lahat, videographer. Sa lahat ng mga nag-comment sa atin, asahan nyo po sa mga susunod na araw ay makakapili tayo ng comment of the day, di ba?
Mm. Kala ko sa susunod na araw, hindi na kayo pipili ng expired.
Ay, hindi, videographer. Sa susunod na araw, bawas na bawas na yan.
<laughs> Itapon na lahat yung mga expired.
<laughs> Expired na. Oo, mga kabatang helmet, itapon na natin ang mga bulok na. Itapon na natin ang mga luma. Itapon na natin ang mga expired. Bakit tayo magtitiis sa mga expired at luma kung meron naman bago? Yes, videographer!
Gusto mo bang ipakain sa anak mo ang lumulobong lata?
<laughs> <laughs> Kung gusto mo, ikaw na lang. <laughs> Huwag mo nang idamay ang anak mo. Huwag mo nang idamay ang bagong henerasyon.
Gusto mo bang ipakain sa anak mo yung may amag?
Kung gusto mo, ikaw na lang. O, basta i-comment down below nyo na dyan kung ano masasabi nyo. Umpisa pa lang to, videographer. Nabuwag na.
Nang expired.
May na-expire na.
<laughs> Na-expired agad.
Di ba? Paano natin masasabi na solid?
O lumayas!
Ha? Paano natin masasabing solid tong slate na to?
Oh!
Na talagang ipinaglalaban nito ay para sa taong bayan. Kung ngayon pa lang, umpisa pa lang, napulbos na.
Nakikiramdam lang siguro kung anong outcome ng feedback ng what Oo.
Yung pagtataas ng kamay. Pero, ayun ako mga batang helmet, basta abangan nyo ang mga, eto, nakabalita na ako ng ano, slate dito kay Tatay Diggs, videographer.
Ano na naman yan?
Mukhang meron na talagang sure na sure na action star talaga kasama.
Ah, may action star.
Basta abangan nyo yan! Stay happy, stay healthy, and stay safe tayo. As always, sabi nga sa buhay, nag-helmet in the book. It keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!
Linisin ang paminggalan, tanggalin lahat ng expired.
Itapon ang expired!
Itapon ang may kuto.
Ha?